Ano na sa akin dyan eh.
Yan mga boss.
Kunin nyo na rin yung isa, sir.
<laughs>
Doon nga lang ako meron eh.
Yan mga boss. Dito kami sa ano. Ayan, thank you kay ma'am. Dinala kami dito. Bibili sana akong gato na ano eh. Kaso nga lang may nakita ako dito na mas maganda.
Kunin nyo na rin yung isa.
Ito, binebenta ng fifteen yan.
Aw! May picture ka ba nung ano, nung
Kunin nyo na rin
Vintage.
Suzuki?
yung isa, sir.
Kunin na lang natin to, sayang.
Frontier.
Buti nakarating kami dito.
Ah, hindi ko rin kukunin. Kailangan ano, huwag na. Huwag na, loko nakakahiya.
Yan mga boss.
Kunin nyo na kasi yung dalawa, kuya.
Hindi kasi nakipagsara na yata kayo ron.
Suki na.
Yung Suzuki na ginagamit mo, may picture ka?
Meron.
Hindi, pakita mo sa akin.
Yan mga boss. Puro vintage to.
Two-stroke lahat yung gamit niya. Ito, liga, para makita mo yung vintage ko.
Vintage collection.
So, liga. Ito, ano to? Boss, ano yan? Cast iron lahat yan, umangat yan.
Ano tong ano na to?
Ano yan? Yung dental barber's chair.
Ah.
Umaangat yan. nineteen thirty-two.
Ganda yan, ano. nineteen thirty, nineteen thirty-two pa to?
Oo. Eh, bathtub yan.
Grabe. Ito, anong, anong model kaya to, sir?
Hindi, bago lang yan.
Ah, pero made in Korea siya, no?
Oo. Tapos ano, one hundred twenty-six kilo, nineteen forty-seven.
Ay, ito.
Uh, cast iron yan.
Sa ano to, di ba?
Hindi, yun, yun. Ay, hindi, mahal yan. Mahal yan, nasa isang daan libo. Papay anchor yan.
Grabe, no? Angkor.
Ito.
Ay, ito.
O, tsaka yung, ayun, yung sa fire hydrant. Fire hydrant yan. Yan, ang dami niya.
Grabe, ang dami dito.
Ito, liya. Pakita ko sa'yo. Huwag hindi mo kukunin yun.
Yan, mga boss.
Huwag na, magagalit sa akin yung mga nasa kapitbahay.
Kunin nyo na yung ano, dalawa.
Oo, yan. Balikan mo na. Eh, Pao, susi nga.
Pau, susi daw. Di ba daw labas na labas eh.
Yan, mga boss. Ganda ng ano mo dito, sir.
Mangangagat pa ba to, kuya?
Ilang taon ka na ditong naggaganto, sir?
Ano ko, uh, presidente ko ng junk shop dito. Ngayon, nag-senior ako, sixty-three na ako, nag-sixty ako.
Hmm.
Nag-retire na ako, naglilibang-libang na lang ako dito pa.
Ah, ay, bali junk shop talaga dating ano mo.
Oo, junk shop talaga.
Junk shop din yung gusto ko sa probinsya eh.
Ah, naku, lahat ng sikreto ng junk shop may bibigay ko sa iyo.
<laughs>
Oo, lahat ng sikreto ng junk shop.
Yan.
Suki.
Ayan, oh. Ito nga.
Ay, ano, talagang lumang-luma na, ano.
Frontier. Luma na yan.
Yun yung ginagamit ko pa.
Pero ano yan? Halika, pasok ka. Ito, marami pa kami rito.
Yan mga boss, napakadaming collection.
Oo, ah, pwede ka mag-vlog dyan. Oh. Hmm.
Ang dami oh.
Ayan, sa taas. Pao, sama mo siya sa taas. Sama ka na, nababa mo na yung helmet mo rito.
Ay, mga silver yata to eh, no?
Hmm. Ito mga mga dyan, mga nineteen forty-five. Eh, tsaka yun, Spanish era yan, mga bote na yan.
Grabe, no?
Yan na yan, kay Rizal.
Sir, milyon, milyon, milyon halaga nito pag binenta mo kay Boss Toyo.
Hindi naman, hindi. Hindi, magkakilala kami nun, friend kami nun.
<laughs> Friend pala kayo ni Bostoyo.
Eh, si Boss Toyo kasi talaga maggiginto. Kami hindi, mag-antik kami.
Grabe oh.
Akit ka, sige, akit kayo. Pasok mo na yan.
Tingnan nga natin dito mga boss.
Ayan, may tumutunog pa, oh.
Oh.
Ano yung orasan?
Ayos eh, no.
Oo. Oo.
Ano yun?
Daming vintage dito, mga antik.
Ah, pag mag ano,
Binibenta lahat ni sir tong mga ano dito.
Yung iba lang.
Yun yung iba, ano. Sana ibigay sa akin yung ano.
Ano?
Yun yung gato na yun. <clears throat> Kasi hirap ilipat nun eh, no.
Yung araw, wala pa namang box eh.
Kuya, mag-orasang tingog eh.
Tumutunog na yung ora yung orasan.
Pag ano,
Pag sinusian mo, ano yan, thirty days ang susi niyan eh. thirty days.
Okay.
Eh, pag eleven na, eleven na tunog. Kahit di mo na siya tignan, pag kunyari tumunog na labing dalawa, labing dalawang tunog yun, plus dose yun.
ah,
Mga ano, yung mga, mga ano.
Gaganda dito. Lamig pa ng lugar nyo dito, sir, ah.
Hmm, hindi, hindi pa nga.
Naka-aircon pa pa.
Hindi, hindi pa bukas yung aircon.
Ah, naka-aircon pa pala.
So,
Oh. Sige.
okay, oo.
Tayo muna natin to.
Palagyan ko na lang yung ano.
Makikipag-transaction muna tayo, mga boss.
Pero ko muna dyan. Dala ko na isang taon dyan, nineteen sixty-one ako eh.
Ito si sir, oh. nineteen sixty-two. Ito, papainom namin eh, ipapainom sa amin ni sir.
Oo. Hindi, para ano lang, para freebies ko sa inyo, boss.
yellow na lang.
Freebies, freebies.
Freebies daw, freebies.
Hindi na.
Freebies. Bili ka yelo.
Ah, may yelo.
Ah, bibili ng yelo.
Ah, bili na yelo.
Pakubos mo na lang kay kuya.
Ha?
<laughs>
Hindi, para nga, mamaya masarap eh.
<laughs> Ikaw na lang, kuya.
Ako lang masarap masasarapan. Eh kung apat tayo, oo nga kuya, sarap nga.
Yeah.
Oo.
Pepsi nineteen sixty-two.
nineteen sixty.
Basta may Saint Peter ta, okay, masarap yan.
Original, legit yung laman yan, mga boss.
Mga.
Hindi, ano naman eh, inarating ko naman na inarating eh. nineteen sixty-three na ako ngayon eh.
Ito.
Boundary na yun.
Sir, yung rep mo ilang ano yan, anong
nineteen forty-two yan.
Huwag ka
nineteen forty-two?
U S yan ah.
Mamay dyan.
Grabe yung rep na yan, no?
Kahit i-search mo sa Google, lalabas yan nineteen forty-two.
May na yan.
Ano yung pinakaluma mo dito na ano, sir? Yung pinakalumang luma na koleksyon?
Na, eh yung damawa na, yung mga bote, ano yun, Spanish era yun.
Pakita ko yung...
Kahit ito, walang welding ito, may binuo. Yan, ito, ito.
Ayan.
Pakita ko yung
Ito, mga Bitanilla, yung mga bahay ng Kastila nung araw yan.
Ito. Antik na.
Grabe, no?
Ah, walang welding yan?
Walang welding yan. Pag may nakita welding ko, sa'yo na yan.
<laughs>
Pati ito, pag may nakita.
Kaya, alin?
Grabe, no?
Walang welding to, ito.
Remache, remache.
Tsaka walang handle nung araw. Ang, alam mo boss, yung drill nung araw, yung pag ganun bakal malaki, tapos may mga kunya. May mga ginaganon lang yun.
Remache.
Walang welding yun.
Ayan oh. Ayan, ayan.
Wala welding, remache.
Hindi, puro pinagbago yan.
Oh. Oh.
Tapos itong mga design niya, tingga yan.
Tingga talaga, ano?
Mm, mga tingga. Spanish era yan, paano yun?
Hindi nangagat na yan? Hindi nga.
Hindi ko na inabot yan.
Yan.
Grabe yung angkla dito, sir, no? Daang libo pala to.
Oh, kahoy anchor yan. Ang barko nung araw, kahoy pa lang. Lalaki kahoy. Yan ang angkla.
Grabe yung angkla na to.
Wala, bili na, bibili ng yelo ha, boss ha. Bibili na ano.
<laughs> Wag na.
Para malamig dito naman kayo. Eh. Sayang yung punta niyo rito, hindi mo na kayo makainom ng malamig eh.
Yan mga boss, ito yung nakuha natin. Bili natin ng kinse.
Bili na ng yelo. Family size naman yan eh. Kahit lima tayo, kaya natin inumin yan.
Grabe yung mga ano na ito.
Ha? O di, huwag ka, apat na lang kami.
<laughs>
No. Naka-short naman na ako eh. Saint Peter.
Boss, Kasing bigat yan ng isang buong motor. Gato.
Doon.
Naiuwi na natin yung gato. Op.
Wait lang, huwag nyo ibagsak ha. Tingnan, tayo. Tayo mo.
Nasa one hundred thirty kilos to.
Kaya natin yung ganun.
Lagpas kaya one hundred thirty, boy?
Basta.